No, gusto kong gawin ngayon, compare ko lang tong N S K bearings na nakita ko online. Ito yung sa kaliwa online. Ito yung sa kanan na orig. Nabili ko to sa United. Teka, dito yung resibo. United uh, bearing. Yan, sixty-three oh one. Ayan, United. Oh, pangalan ko. sixty-three oh one. Mahal to. Origi. Ito yun sa kanan. So, compare ko to kung gaano kabigat, tapos yung sizes, tsaka yung itsura niya. So, dito muna tayo sa orig. Ayan yung code, oh, sixty-three zero one. Code lang naman yan. Size dimension nito, twelve yung inner, thirty-seven yung outer, then seven millimeters ata yung lapad or ten. Mamaya, uh, pag binuksan natin, sukatin natin. Again, ito yung ano, orig ah. Or galing sa official distributor. Nag-email din ako kay N S K, then nag-reply sila. Siguro try ko isingit yung email na yun. Pakita ko sa inyo na si United Bearing talagang authorized. Kaso ayan, made in Indonesia yung authorized natin or yung orig na N S K. Tapos meron siyang tape N S K din. And iba yung kulay niya, medyo medyo light. Kasi dito sa, hindi ko din sure kung peke ito. No? Ayan, may tatak din, oh. Pero Japan ata to. Natin. Ayan, oh, Japan daw. Japan, Japan. Then ganda yung sticker niya. Ayan, may N S K. Tingnan natin kung parehas yung code. sixty-three zero one D U M. Siyempre, magkaiba yan. N six, blah, blah, blah. Dito, sixty-three zero one. Oo nga, magkaiba. D D U C M. Parehas ba sila may D D U C M? Parehas. You know, D D U C M. Ano kung ano ibig sabihin nun. So, buksan natin to ano. Sealed yan, ah, sealed. Ah, bago pala natin buksan, timbangin na natin ng may box. Ah, dito. Ito yung sa galing sa United. Indonesia. sixty-three. Ayan, kaliwa. Online, online. Mura lang to. <laughs> twenty-nine pesos o thirty-five. Tapos Japan, di ba? Magtataka ka. Eh. Oh, halos parehas. sixty-two. Yung sa mura, yung galing online. sixty-two rin. Kaya sixty-three. Ang galing, oh. Isa pa. Oh, sixty-two. Parehas silang weight. sixty-two, sixty-two. Indonesia to, ah. Pero meron din daw si United dati na Japan. Kaso naubos na. So, Indonesia na lang meron sila. Ayan, buksan natin. Yun, tsura nyo. Tanggalin na natin. Hindi, mamaya natin tanggalin. Buksan din natin itong sa kaliwa.
Sana parehas. Uy, may code pa dun. Oh. Hmm? Pa-code-code pa. Dito. Wala. Kabila. Wala kasi akong makitang ganito. Ay, meron din. Okay pala. Parehas, no? Ano? Ito yung sa kanan na yung sa authorized sa United na mahal. Pero orig. Sure na orig. Ito yung sa online na tag to thirty-five pesos. Hindi tayo sure kung orig. Ayan, sure niya. Ay, magkaiba yung kulay. Ano yung sa thirty-five pesos online online. Iba yung rubber seal na kulay. Dito, darker to eh. Yan, timbangin uli natin ng walang karton. Ito yung sa kanan, nasa United. fifty-nine. Ito yung kaliwa, online, online, thirty-five. Hmm, parehas. fifty-nine din. Mabuksan natin to. Kaya nasira yung view eh. Layo natin. Buksan natin. Oops, may grasa-grasa. May tatak na N S K. Yung focus pa yan. Yun o. sixty-three oh one. Galing. May grasa-grasa. Malagkit. So, atin na natin. Siyempre, dapat twelve yan. O, twelve. thirty-seven. Dapat to. thirty-seven. Then, ten. Ay, twelve pa lang. Mali ako. twelve. Tama. Tama size. Etong C thirty-five online, online. Shopee to eh. Shopee, Lazada. Ano, makita ba? Oh, magaling. Meron din talagang mga code-code. Oh. Japan. Japan pa, no? Ang hirap malaman kung ano talaga eh, no? Ah, mukhang dito magkakatalo. Pag inikot. Smooth naman to. Pero kanina parang may sabit eh. Dito, punta tayo dito sa authorized. Ay! <laughs> Alayo! Tingnan nyo. Tingnan nyo ikot ah. Oh, di ba? Ang tagal tumigil. Tsaka smooth na smooth to. Etong sa thirty-five, tigil agad. Lalakasan ko ah. Tigil agad. So, hindi nyo maramdaman. Medyo may gaspang to na di maintindihan na parang wala naman alog na malakas. Pero hindi, hindi siya solid na makinis eh. Pero may grasa-grasa din siya, no? Ito, layo. <laughs> Wow! <laughs> Napakadulas. Uf. Napakadulas itong sa authorized natin. So, kahit Indonesia to. May nakalagay ba Indonesia sa plus, sa ano, rubber? Wala akong mabasa. Indonesia dito.
Ito pa rin pipiliin ko. Grabe yung smoothness nito. Kaso hindi natin makaka-capture yan sa camera eh. Hindi natin makaka-capture to. Paano kaya kung buksan ko to, no? Wala kasi akong pantungkab ngayon eh. <laughs> Kinuko eh. <laughs> Hanap nga akong pantungkab. Subukan natin tingnan kung ano laman. Ito, medyo magaslang. Tapos, parang hindi naman siya umaalog dito. Ito, wala talaga. Solid na solid, smooth na. Kaya hanap ako ng pangtungkab natin, no? Tapos try natin tingnan yan. Ito, may nakita na ako. Uh, flathead na maliit. Hindi nga lang ito yung proper tool. Nawawala kasi yung pang-pry ko. Hindi ko na mahanap kung nasaan. So, tungkabin na natin to. Ito yung sa ano, ah, galing sa United. Yung original na authorized to. Ah, medyo mahirap tanggalin ah. Matigas. Pero kaya naman. Yun. Langis-langis, grasa-grasa. Kaya pala smooth. Ang ganda yung langis niya. Smooth na smooth. Ito, sa mura. Si ano, thirty-five pesos, Japan, Japan daw. Pero mukhang Japex to eh. Matigas din. Matigas din siya. Ayun na, at ganun yung grasa niya. Sumama agad. Ayun ang grasa nito. Tingnan nyo. Parang buo-buo na. Siguro old stock to. Parang old stock to. Kaya tigil agad siya. Hindi, hindi ganun ka-smooth yung ikot niya eh. Hindi ganun ka-smooth. Kaya tigil agad. Pero parang ano rin eh, no? Parang original talaga to. Hindi, hindi nga lang, sobrang mura, magdududa ka. Ang kakaiba niya. Parang wala naman din talaga, no? Pero dito parang iba yung ikot nito eh. Napakalambot. Napakaganda ng ikot niya. Madulas na madulas at uh, teka. Parang may napansin akong kakaiba. Wait, wait. Kanina ko pa nakikita to, kala ko dumi lang. Ah. Yung sa ganito ah. Ito malinis eh. Yan oh. Labo lang na mata ko kung nakikita nyo. Ayun oh, parang may nakasulat. Ito, parang laser engrave. Yan, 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 yan. Parang Indonesia, then yung code ito.
Yan. Mayroon talaga nakasulat, diba? Ang labo na mata ko, hindi ko na makita at ang pangit ng camera ko. Pero may nakasulat talaga. Yan o. Indonesia din yung code. Sa kabila, wala, malinis. Dito sa thirty-five thirty-five, online, online Shopee, wala, malinis. Dito, wala din. Kahit sa labas, wala. Dito sa gilid, wala din. Minsan kasi may laser dyan, pero wala. Dali na. So malamang peki talaga to, kaya mura, kahit na ang ganda ng seal, ang ganda ng box, parehas ng weight, hindi nila nagaya yung laser nito dito. Mahirap kasing gayahin to eh. Yun oh. Mahirap nga makita eh. Kailangan malinaw mata mo. Kita nyo ba yan oh? Laser, laser code. O parang engrave. Dito wala naman sa labas. Minsan kasi yung sa bike, meron dito mga code yung enduro. Dito wala. Kasi baka matanggal din yung pag na-press. Kaya dito nilagay ni N S K. So ito na yun. Yan na yung pinagkaiba nila. So kung sa inyo, dun na kayo sa orig. Kaso ang hirap niyan pag pinicture, hindi na makikita yung pag sa online. Makikilatis mo lang yan pagdating sa'yo ng bearing. Pero kung sabi nila authorized or kung may official store si United Bearing, hindi doon kayo bumili. Ito wala to. <laughs> Official store to ni Naruto, thirty-five pesos, Japan, Japan. Tigil agad. Pero hindi, susubukan ko yan ikabit sa E R F I. Ito, lalagay ko to sa kanan. Doon sa may rotor side kasi doon lagi stress eh. So tingnan natin kung tatagal tong si Orig. Itong si thirty-five doon sa kaliwa. Uh, gawan ko na lang separate video yun. Pero matagal pa yun kasi buo pa naman yung bearing ng motor eh. Pero pag na-excite ako, pwede rin. Kabit ko sila, no? Ibang upload na lang yun. So yan, pili na lang kayo kung ano gusto nyong pagtripan dyan. Pero ako gagamitin ko yung dalawa. Then upload ko rin kung sino unang masira. Ay siya, ang dumi na ng kamay ko.